Pagtibayin ang relasyon ng Pilipinas at China sa pamamagitan ng sining at media. Yan po ang layunin ng katatapos lamang na Philippine China Television Week. Ang mga kaganapan sa pagtitipon, panoorin po natin.
Nakakatuwang ibahagi ang kakaibang karanasang hatid ng pagdiriwang ng Philippine China Television Week Collaboration. Sa temang Prosper Towards the Sea Audiovisual Sharing, kung saan ipinakita ang bagong antas ng pagsasanib ng kultura ng China at Pilipinas.
Ito pong activity na to today, it's the 13th anniversary po of the Philippine-China, specifically Quanzhou na Television Week, para po i-promote po yung cultural heritage po ng Quanzhou and mapaiabot po sa mga kapwa Pilipino yung history po ng lugar na yon and kung gaano po siya kaimportante na nung ancient times during the maritime silk trade.
Sa pagpapatuloy ng collaboration, layo nito buhayin ang damdaming Filipino-Chinese sa pamamagitan ng pag-aalay ng mga dekalidad na programa at contents. Hindi lamang ito simpleng pagtatanghal, ito'y isang pagtatangkang higit pang patibayin ang ugnayan ng dalawang bansa.
Para sa akin po, malaking bagay po ito. Napaka-importante po para makita po na hindi po bago yung relasyon po natin with China. Philippines and China have had a very, very long historical relationship. Malaking bahagi po talaga ng mga kababayan natin dito, galing po talaga din doon.
Sa mga pagtatanghal, buhay na buhay ang mga tradisyon at kakaibang kultura ng China at Pilipinas. Mapapawaw ka sa teatrikong pagtatanghal, puppet show at Minnan Song and Dance na tila ba inilahad ang malawak na yaman ng sining sa isang makulay na entablado. Ang mga ito'y bahagi ng mga programa na mas lalong nagpapalakas sa mas malalim na kaalaman at pag-unawa sa kultura ng dalawang bansa. Sa kabuuan, ang collaboration na ito ay hindi lamang nagdadala ng aliw at saya, kundi nagbubukas din ng mas malawak na pintuan sa pag-unlad at pagkakaisa ng Filipino-Chinese community. Nagsisilbing inspirasyon ang mga pagtatanghal na ito sa mas exciting at informatibong hinaharap ng telebisyon para sa ating mga manonood.